Suspended nga yung pasok ng mga estudyante sa school dahil nga sa bagyo, kaya ine-expect namin na wala ngang papasok ng mga estudyante kapag ka-open nga namin.
Unang
Customer ko nga si Sir Alan, nag-message nga siya sa page na o-order nga siya ng chicken biryani. So ito regular customer na nga to. Kapag papasok nga siya ng trabaho or papauwi na galing naman ng trabaho, magme-message lang nga siya sa page nga namin kapag ka gusto nga niyang umorder ng chicken biryani.
kapag nakilala
Kilala ko na nga lang nga din siya sa pangalan dahil nga halos araw-araw nagpi-pick up nga siya ng in-order nga niya.
then yung
Isa sa mga customer namin na nagpapadeliver din noon nung naka-e-bike pa nga kami. Nung nakaraan andito nga siya kasi nag-pick up nga siya ng mga Japan product.
nung
Then ngayon nga nag-dine in nga siya, kasama nga niya yung mga kaibigan nga niya, pati nga yung mga anak nila. Maaga pa nga lang nga nag-message na nga siya sa akin kasi hinihingi nga niya yung menu dahil nga pupunta nga daw sa sila ngayong hapon para nga kumain nga dito. Puro burger combo nga yung mga binili nga nila. Then after nga nilang kumain, take out naman sila ng chicken biryani.
nagpa-take inabot
Inabutan na rin nga sila ng dilim bago nga sila nakauwi.
Po, buwan dyan, salamat. Ingat kayo pauwi ah. <laughs> Thank you po. Be, dahil niyo be. Dahil niyo mga burger.
Pagkalabas nga nila may mga bagong customer na naman nga na mga pumasok at puro rice meal na naman din yung mga kinain nga nila. Mga regular customer na rin nga tong mga to na mahilig din tumambay dito nga sa shop namin kapag kagabi na.
Mga sila nga
Yung mga estudyante ng taga Maranatha School. Yung iba nga sa kanila teacher din. Then yung dalawang regular customer nga namin, andito lang nga sila nung nakaraang gabi. Nung nakaraang gabi nga, first time nga nilang kumain nga ng rice meal dito nga sa amin.
nung mostly
Kasi puro snack nga yung binibili nga nila.
ngayon nga
Nag-rice meal nga ulit sila at yun pa rin nga yung in-order nga nila.
kaya lang
Lang yung isa nga sa kanila si Sir Hansel. Sinubukan nga niya yung biryani rice na ang kapartner nga ay fried chicken.
so yun
Nga sinira nga niya yung combo ko, charot. Kasi ang gusto kasi niya fried chicken na ang kapartner nga ay biryani rice pero may drinks pa rin.
ayaw din
Kasi nila itry yung biryani nga namin. Tinanong ko nga kung nakakain na nga sila. Ang sabi nga nila oo nga daw.
diyan nga
Sa may Alabang at hindi nga nila nagustuhan yung lasa kaya yun siguro ayaw din nilang matikman nga yung biryani namin.
so yun
Di ba iba-iba rin kasi talaga tayo ng panlasa.
kaya
Nag-add at minus nga ako dun sa original price nga niya. So yung mga ganito nga itinuturo ko nga kay Geraldine pati na rin nga kay Jinea para kapag ka sila nga yung tao sa counter, nga nila kung paano nga nila i-costing.
alam din then
May nag-message nga sa page nga namin, umorder nga siya ng chicken biryani at for pick up nga to.
bagong
Customer nga siya, sabi nga niya sa akin, ipipick up na lang nga daw niya kasi nga nakasasakyan nga siya.
kaya
Naka-standby lang muna siya doon sa may South Park. Pupunta na nga lang nga daw siya dito sa shop kapag ka okay na nga yung in-order nga niya.
Then,
Marami nga kaming mga bagong customer nga ngayon at puro biryani nga yung kinain nila. Yung isa nga sa kanila nag-half grilled chicken sila. Sabi ko nga medyo matagal nga i-prepare kaya tinanong ko sila kung willing ba silang mag-antay.
medyo
Medyo pagabi na nga to pero ang sabi nga nila makakapag-antay naman din sila. Nahiya na lang din nga ako kasi nga nung tinitingnan ko nga sila na nakaupo nga dun sa may mesa, medyo naiinip na nga yung mukha nila.
kaya
Panay na nga lang nga din yung pasensya ko nung inabot nga namin yung pagkain nga sa kanila.
pag
Inihaw kasi aabot din talaga siya ng forty minutes to one hour.
at
Isa nga ulit sa regular customer nga namin ang umorder nga ng beef biryani.
ano to, regular customer din siya. May lagnat daw siya kaya hindi siya nakapunta dito. And order niya dalawang beef biryani at saka dalawang pastil, isang nachos. Tag biryani na naman kami for this. Ano?
Dito na yung pick up po ng ating
Pagkain. Salamat. Ayaw niya kumain ng nachos.
Lumilipad kasi yung
<laughs> Ayaw niya, tuloy, dalawa na lang tuloy yung nagsasalo ng nachos. Yung isa dito, seryoso. Nawala.
Salamat.
Salamat din. Ingat kayo. The last customer. Bye-bye!
Nung gabi nga sabi ko nga pupunta nga ako ng Alabang at magpapahatid nga ako kay Geraldine gamit nga yung e-bike. Pero nagbago nga yung isip ko kasi kailangan ko na rin talaga bumili ng mga ground beef sa stock ng nachos, burger, pati na rin nga shawarma.
Para nga kaya
Nagchat na nga lang nga ako dun sa supplier nga namin, sabi niya na magpapadeliver na lang din ako.
at
Dumating nga siya dito mga one thirty na nga yun ng gabi kaya napuyat na naman nga ako nitong time na to.
So yun, ang dami ko na namang stock. Pero itong stock na to minsan aabot lang din siya ng mga dalawang araw o tatlong araw, lalo na yung pang-biryani nga namin kasi nga mabilis maubos. Pero yung mga giniling namin katulad nga na ito, one week to two weeks nga ako bago ako bumibili ng mga ground beef. So yun guys, napagod na ako maghapon na to.
So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!